Si ka-T H ay naghukay sa kanyang sinusuring lugar base sa kanyang mga nakalap na mga marka sa ibabaw o mga surface marker. Sa kanyang paghuhukay ay meron siyang naengkwentro na isang batong may kakaibang hugis. Ito ay parang hugis trianggulo o arrowhead, ngunit hindi siya nakakasiguro kung paano niya ito i-decode. Dahil dito ay naisipan niyang kuhanan ito ng isang aktwal na larawan para ipasuri ito at magkaroon ng mga karagdagang ideya. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang batong kanyang nadatnan sa paghuhukay. Base sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang batong may kakaibang hugis kung saan gaya ng sinabi ni ka-T H ay parang hugis trianggulo o arrowhead. Bilang isang taga-subaybay sa video na ito ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? At ano sa tingin mo ang posibleng kahulugan nito bilang isang buried marker o nakabuong marka? Ang aking pagsusuri. Unang-una, ang pagkalehitimo ng naturang batong ito bilang isang marka ay nakasalalay sa mga natagpuan ni ka-T H na mga surface markers o mga marka sa ibabaw ng lupa. Ngunit walang kuha si ka-T H sa mga markang ito, sapagkat kung ating nakumpirma na mga lehitimong marka ang mga surface markers nito, ay dito natin masasabi na ang naturang bato na ito ay lehitimong buried marker na rin. Pangalawa, ay ipagpalagay na lamang natin ng mga surface markers na naging basihan ni ka-T H sa paghuhukay sa lugar na ito ay mga lehitimong marka. Ang aking naging pagsusuri at pagbasa sa naturang bato na ito ay isa itong arrowhead na pointer at hindi trianggulo, sapagkat kapansin-pansin naman na hindi pantay ang kanyang mga sukat. Kaya sa madaling salita, ang patulis nitong bahagi ang siyang pointer nito at isa nga itong markang nagpapahiwatig ng pagpapalit sa direksyon. Ang masasabi ko kay ka-T H. Para aking makumpirma ang pagkalehitimo ng nakabuong markang ito ay kailangan kong masuri ang mga surface markers na iyong naging basihan sa paghuhukay dito. Pero kung ito talaga ay isang lehitimong marka, gaya ng aking sinabi kanina, ay isa itong pointer na nagpapahiwatig ng change of direction. Sa madaling salita, ay hukayin mo sa sulok kung saan nakaturo ang patulis na dulo ng naturang batong ito.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.